So ngayong araw mga kasari, no, andito kami ni Idol Founder Mumulupir, no, kasama ko si Rice and Peace Vlog, Bal Sanchez, Idol Founder Mumulupir, Idol Ganda Tunitski at saka si Lisil TV Vlog. Ayan, andito kami ngayon sa grocery store mga kasisari, no. Bumili sila ni Idol Founder ng mga grocery para kay Tatay Yukyuk, no. Dito sa taga Sampinit mga idol, no. So ayan. Grocery po kami mga kasari, no. So kasama ko nga pala si Idol Founder Momolobir, no. Ayan. May pulo ka t-shirt na tayo mga kasari. Sama natin si Aquarius Vlog at saka si Val Sanchez at saka si Idol Founder Momolopir at saka si Idol Ganda Tunitski, no. Ayan. Nag-grocery sila mga kasari. So samahan natin.
Guys, sila yung ibabayad ko. Si founder ng
Hindi, si Val Sanchez ang isang lako.
Sila yung ibabayad.
Ayan guys, buhat-buhat na ni Jimbo guys. Gimbo Sari Sari Vlog. Ang isang sakong bigas ni tatay.
Asa na ito kami? Basta ka na Tagsa may tagsa.
Okay na. Ay, sige, follow ka.
Ay, pwede kayo pahingin ito, oh.
Sticker founder.
Ay, nasa motor.
Eh, ano mo lang kasi, isulat mo na lang baka makalimutan ko yung spelling.
Sticker na lang.
Sticker na lang.
Oo, sige, sige. Una niyo ng sticker.
Ayan, kukuha na ng sticker.
So, papunta na tayo sa bahay ni Tatay Yukyuk mga kasasari, no? Ayan, nauna na sila ni Idol Founder at saka unang-una na yun si Rice and Peace Vlog mga kasari. Ayan, para gawing guide, no? Ni Idol Founder Mumulupir. So, ayan, andito na kami banda sa may Kalkalon. So, medyo malapit-lapit na kami mga kasari.
Nandito na tayo sa bibigyan natin. Tabing ilog yung bahay niya. Delikado guys pag nagbaha.
Baha din sila.
May sabagay, may puno naman, makahawak ka sa puno. <laughs> Di ko lang. Ayun, pupuntahan natin si tatay. May L300 pala si tatay dito guys. So, tingnan mo, BMW ito. Nakapark.
Mayamanin pala si tatay, may sasakyan.
Ito guys, oh. <laughs> Ito na yung service ni tatay guys. Ayun yung bahay ni tatay. No? Kawawa pala si tatay. Tingnan yung bahay ni tatay. Oh.
Kaya nga.
Papakita natin. Ay, lapit ka dito. Lapit yung bahay. Yan guys, kung sino yung ano, yung mga makakita nito na gusto mag-sponsor, pagawa natin yung bahay ni tatay guys. Sirang-sira talaga oh. Grabe, kita na yung ano, kita na yung langit guys at saka araw.
Kita na bituka.
Grabe oh, ang bubong wala na guys, wala as in wala na. Ayun, papasok na tayo. Bubuhatan Alin?
Saan yung ano? Pintuan.
Yan.
Ito, dito.
Kape!
I-arrange mo na
Una ka.
Shopee.
Shopee po.
Shopee! Shopee!
Di ka nang naa si Yok Yok Jim.
Nakaw ra ba? Ha? Nakaw ka dan nagsuroy ko sa silig niyang gamay. Prado ko pag tayo pag niya.
Sino nag-order ng Shopee dyan?
Wala pa si tatay yung kantay natin.
Oh, wala pa yung nag-order ng Shopee guys. Asan ba siya pumunta? Hanapin natin.
Ano aw?
Saan yun?
Ano kalabay sa bato ano?
Batos man gusto.
Wala man.
Banta ko. Badi na.
Ado na lang na to, ato pason.
Oo, papuntahin dito muna.
Apasa ninyo.
Hanapin niyo si tatay. Ipanawagan niya sa barangay.
Kasi kung nandito, kung taga rito lang ako, alam ko yun kung saan yun.
To lagi si
Taga dito.
So kanina pa namin ito hinahanap mga kasari, no? So andito lang pala si Tatay Yukyuk. Ayan. Kasama yung aso niya.
Ta, musunod na.
Yan na?
Mm.
Tara. Tara. Ayan, oh, tingnan niyo yung si Rice and Peace Vlog mga kasari, oh. Ayan, kahit na nagtumaman lisod, no, ayan, medyo medyo.
Dito naman kita sa Vulcano.
Dito kay abot sa Taluaw.
Oh, ikadang tuyo.
Taluaw.
Oh, dito dito na sa Talangnaw. Talangnaw.
Ah, dito ba Talangnaw?
Oh, Talangnaw sa kwan po yun eh. Sir, kanang Brad dito sa kwan po nung Talangnaw o Munsaga po mi.
Parang nga hindi kita, Brand.
Taluaw nalina no.
Ay, dito sa Munsaga Dito sa Munsaga ba?
Palit lagi, way palit. Way palit sa silhig.
Dito sa Munsaga. Dito Talangnaw mi Munsaga.
Sa bahay ni tatay. Ano pangalan mo, tay?
Yok yok goren.
Yok Yok Gurin.
Goren.
Ayan, nandito tayo sa barangay
Alejandro nga tinuod niya. Alejandro.
Alejandro, totoong pangalan ni Tatay Alejandro Gurin.
Guarin.
Guarin. Muntik nang din Guarino ah.
Malo.
Ayan, ilang taon ka na, tay?
Yok yok goren.
Tay, ilang taon ka na?
50 56 na na siya.
56 years old na siya.
56 pa lang si tatay.
Oh, 56 pa lang siya guys, pero ano, para siyang 56. Tapos, ito guys, ito yung balik. <laughs> Ito na yung grocery na bibigay natin sa kanya. Ayan. Ah, Ming, hindi ka kasali, Ming.
Awan na Miming.
Kasi ito yung mga dilata guys.
Dili, dili.
Ayan, may biscuit tayo guys.
Yume.
Ayan, may sugar.
Yume.
May, ano, para dilata.
Kuha, kuha, kuha. Kuha sa Yumi.
May toothbrush, toothpaste si tatay, may bigas.
Kudak.
Tapos yung balikbayan box guys, hindi pa dumating. Pag dumating yun, dadalhin ulit dito nila Jimbo at saka ni Rice and Fish, hindi Aquarius Vlog pala. Ayan, bibigay kay tatay kasi itong bahay niya guys, so tingnan niyo naman oh, grabe. Hindi na ito bahay guys. Ano siya, aircon. Tagos yung buho, kita na yung langit guys. Kasi sino may gustong mag ano diyan tumulong para pagawa yung bahay ni tatay yan. Mag-PM lang sa amin guys para matulungan natin po si tatay kasi grabe oh. Hindi na talaga, tingnan niyo, bulag yung nakatira ito guys. Pero tingnan niyo, tayo nga na kompleto ang mata. Mahirapan tayong dumaan dyan. How much more pa si tatay na wala na siyang paningin. <clears throat> Yan. Tay, ano masasabi mo tay? Ito, hindi mo naman nakikita tay, pero marami kang ano ngayon. Kahit hindi ka mag-ano tay ng ano, hindi ka muna maglako, magpaano ka, day off mo. Mag-day off ka muna ng ilang linggo. Kasi ang hirap mag ano eh. Kasi alam nyo guys, ang trabaho ni tatay. Nabenta niya ba lahat ng walis tingting niya?
Hindi.
Hindi.
Dili sa ako nagamaglakaw-lakaw.
Pakita, baka man to.
Sana yung walis tingting ni tatay binibenta?
Asa man to lang katong silig ba silig?
Silig.
Silig.
Yun yung trabaho ni tatay. Siya pa mismo umakyat sa niyog para makakuha ng ano, ng dahon ng niyog para gawin walis tingting.
Barato lang.
Kung saan yung ganir niya.
Asa ka upat?
Hinihila ka siya ng ano yung apo niya, pamangkin niya? Ay, pamangkin, no?
Ay na ba kung butan Butan ba
Pamangkin.
Apo.
Wala mo siyang anak.
Apo sa pamangkin.
Apo sa pamangkin si tatay kasi binata talaga ito. Sino yung mga single dyan?
Available dyan.
Available dyan. Available si tatay, single pa to.
Ready to mingle.
Oo.
Pangirin liya to ah. Hindi kanon niya.
Wala.
Nari kanon na sako.
Dalawa ra.
Alejandro.
Tingnan niyo si tatay. Happy birthday.
Lak Aquarin.
Birthday ni Tunitsky.
Ay, happy birthday, Tay!
Happy birthday Tunitsky ang tatay. Kasi naka-red sila, guys.
Upat na lagi na. Kanan sa upat. Dada na upat. Upat na lang na. Pare-pare.
Ayan.
Dito na siya ka-consider na. Dito na sila sa dito lang na may dito sila mila. Magdaga ba?
Dugoy ko.
So,
Ba't pa sila kay ayo gakot ko.
Alam sa alam.
Guys, ito po yung ginagawa pa yung
Ito yung binibenta ni tatay, guys. Oh.
Gapos niya eh.
Walis. Magkano benta mo dyan, tay?
Pila may baligyan ni mo na tay?
20.
20.
Bantay.
Kauli na.
Bantay na.
Apat na 20. Ibig sabihin,
80 pesos.
Narang
Apas ni
isang walis, guys, 20 pesos lang.
Isa ka iro.
Tay, isang walis, 20 pesos.
Papakabot.
20 ba, 20?
Apat.
20.
O, isang walis.
Usa ka silhig.
Isa ka silhig, 20.
Tay, magkano kinikita mo, tay?
Ay, magakuan ko og nay lima nay unom.
So, kung 100 lang.
120 or 120.
Pod. Bagos.
Ah, kung mabilis marami kang magawa, makakalima ka.
120 or
Hindi hindi nimo palitan nimo ning upat.
Minsan,
Paligyan.
Ayan guys, oh, sino yung gusto bumili ng apat, guys?
Hindi na tayo kasi oh, eto. Sobra-sobra.
Huwag ka muna, ayaw sa pamaligya ron tay, pagpahulay sa.
Ay, huwag ka muna magbenta ta ng linggo, tay, kasi itong nasa harap mo ngayon, tay, ang daming pagkain, tay.
Daghan ka pagkaon na na.
Ito nasa ito ng BMW mo, tay, punong-puno yung pagkain ng BMW mo, tay. Wala na ng gulong sa harap, no.
Dilata.
Kaning auto-auto nimo.
So, may kutsi-kutsi ka dito, tay. Punong-puno ng pagkain to. May isang sakong bigas ka, tay.
Ah.
O kahit ilang ano ka linggo, hindi ka muna magbinta niyan, ha. Magpahinga ka muna.
Ah, ah.
Kasi tag-ulan naman. Huwag ka muna magpunta-punta doon. Alayo-layo ng pinuntahan mo.
Hapit yan ko na siya magong tulay. Kung siya ra isa way uban.
Ayan guys. Oh.
Ingo pang pang
O, tingnan nyo guys, oh, nagdadala siya guys, muntik na raw siya malaglag sa tulay.
Ito yung bata guys, oh, na naghihila kay tatay pag nagbibinta sila ng walis tingting, guys. Yan. Siya yung ano, guide. Siya ang mata ni tatay. Isipin nyo, 100 pesos. Minsan lang yun. Bihira yun nakakabinta sa 5 piraso. Usually may binta apat.
May merkano diya.
80 pesos. Anong nabibili mo sa ano tay pag nakabinta ka?
Unsa may
Unsa imong napalit?
Ko.
Oh, basta makahalin ka.
Kilig.
Hindi, basta makahalin ka.
Basta mahalinan ka unsa imong mapalit?
Isda pud no tama ba niya usay pud Palit ko.
Aw, di na ka man problema bugas ron kay di naman sa kasako.
Oh, hindi ka na bibili bigas tayo, hindi ka na bibili sardinas tayo kasi ang dami dilata, gatas.
Eh, daghang tinapa niya,
Marami kang gatas dito tay. Biskwit. Kaya mag-day off ka muna ng ano, ilang linggo.
Unya kung gusto ka di magluto, di ay mga pansit kanton.
Imo nga tanan.
Oh, pili ako ani.
May toothbrush ka rin tay, may toothpaste ka rin tay.
Wala kay toothbrush,
Sa'yo lahat to tay.
Oo.
Tapos pag dumating yung balikbayan back guys, tay, galing sa ano Amerika guys, ang daming ano yun tay.
Dami rin grocery.
Ang daming grocery nun sa damit. Ito may damit yun no.
Oh.
Yun. Kahit 2 buwan ka tayo na hindi ka maglako, okay lang. Mag ano, day off ka muna kasi ang hirap ng ano mo eh. Ilang taon ka nabulag ka tay?
Pila ka tuig na ka na pila pa edad nimo to nabuta ka?
Mo pila edad ko ko mo ko kabalo pa to.
Ah, wa pa ko.
Matagal na.
Okay, bala man si kuan, kay bala man akong magulang.
Bakit ka nabulag tay?
Nang ka na sa siya nabuta?
Sa kuan pa, bata pa sa na siya.
Pila ka edad?
Murag kuan na na siya. Ano kay ako
10 years old?
10 years old. Wow, tagal na.
Tagal na. Bakit siya nabulag? Nagkasakit ba siya?
O sa na sa buhay po sa akong papa, mamay tarik din sa akong papa. Ako may magbantay niya.
Bakit na ang bulag siya? Ano sakit niya?
Kuan ninyo man sila nga. Kuan ko no, kanang daot gyud siya mata. Gikan sa pag Kaya ako man gud naghimo ko kay bula ba nga lukay, ang giit sa iya ana naman siya. Kaya ako may tigbantayan eh. Tulo man ka manghod akong gibantayan gud.
Kay ko ni kay akin lubot. Kahoy. Dari ko eh. Di kita lubot kahoy eh.
Okay na?
Ay.
Ang dami papi. Oh. Ay, Mingming. Nauna pa ang Mingming.
Uy, Mingming!
Kana miming gatang.
Stop.